Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay June seventeenth, twenty twenty-five, Martes ng ikalabing isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter eight, verses one to nine. Ibig kong ibalita sa inyo, mga kapatid, ang nagawa ng pag-ibig ng Diyos sa mga simbahan sa Macedonia. Dumanas sila ng matinding kahirapan at ito'y isang mahigpit na pagsubok sa kanila. At sa kabila ng kanilang paghihikahos, masayang masaya pa rin sila at bukas ang palad sa pagbibigay. Sila'y kusang loob na nag-aabuloy, hindi lamang ayon sa kanilang kaya, kundi higit pa. Alam ko ito pagkat mahigpit nilang ipinamanhik sa akin na sila'y bigyan ng pagkakataong makatulong sa mga kapatid sa Judea at higit pa sa inaasahan ko. Inilaan nila ang kanilang sarili, una sa Panginoon at pagkatapos sa amin, ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya't pinakiusapan ko si Tito, yamang siya ang nagsimula nito, na kayo'y tulungan niya hanggang sa malubos ang pagkakawang gawa ninyong ito. Kayo'y tanyag sa pananampalataya, sa pagpapahayag, sa kaalaman, sa kasipagan at sa inyong pag-ibig sa amin. Sikapin din ninyong mang- manguna kayo sa pagkakawang gawa. Hindi sa inuutusan ko kayo. Sinasabi ko lamang sa inyo ang ginagawang pagtulong ng iba upang masubok ang katapatan ng inyong pag-ibig. Alam ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo na bagamat mayaman ay nagpakadukha upang yumaman kayo sa pamamagitan ng kanyang karukaan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa at pagninilay sa mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto na ngayon ay binibigyan diin at pinupuri niya ang, uh, mga taga-Korinto sa kanila pong pagiging generous, no? Yung kanilang ginagawang pagkakawang gawa o pagtulong sa kapwa habang sila po ay, sabi nga, no, uh, nakakaranas din ng paghihikahos, nakakaranas din ng kawalan, pero yung bang nakukuha pa rin nila na magbigay ng tulong at yun nga yung tinatawag nating magkawang gawa pa rin. Ibig sabihin, iniisip pa rin yung kapakanan ng iba kahit na, yun nga, no, uh, hindi ko alam kung Gaano na natin naranasan o subukin din ng pagkakataon na kung kailan walang-wala ka na o sasabihin mong huling dukot mo na ito sa iyong bulsa, tapos merong mangangailangan, at kapag naging bukal sa iyong loob, maluwag sa iyong loob na ibigay, di ba po, na hindi ko alam kung naranasan niyo at sana naranasan ninyo na yung natatakot ka minsan na parang mauubos ka na, maubusan na, huling barahan na ito. Pero dahil uh, tumulong ka ng maluwag sa iyong kalooban, hindi mo namalayan, no? Hindi ka nawalan, yung takot mo na maubos ay hindi naubos, kundi mas dumadami pa ng dumadami yung biyaya na mayroon ka. Kaya no, ito, sana makita din natin yung hiwaga na uh, habang ikaw ay nagbibigay, hindi ka nauubusan, kundi mas lalo ka pang nadadagdagan. At habang hindi ka natatakot na mawalan, hindi ka nagiging madamot. So yung mga tao na pakiramdam nila kulang at wala sila kaya hindi sila nakakapagbigay, all the more sila yung mga nagiging nauuwi sa pagiging ganid, ang pag-uugali. Kaya nga ngayon, no, sa, sa nangyayari sa ating paligid, minsan naiinggit tayo dun sa mayayaman, pero pwede rin namang, di ba, parang kahit gaano sila kayaman, halos hindi na magkasya ang, ang pera nila. Pero parang sa kanila, laging kulang at hindi pa rin sapat. Kaya yung iba napipilitang maging korap, magnakaw, maging ang pagtulong o pagkakawang gawa, pinagkakakitaan pa. Ang mahihirap na dapat tinutulungan ay ninanakawan pa. No? At sila pa yung kinukuhaan nino ng mga taong mayroon na. Yeah? Kung, kung titingnan mo lang yung nangyayari sa paligid, di ba? Kung sino pa yung meron na, sila pa yung nagnanakaw. Yung mga sinasabi natin mga mahihirap na nagnanakaw, yun talaga, talagang wala ayun eh. At maiintindihan nyo na dala ng kagipitan. Pero yung ibang tao na mayaman na, nagnakaw pa, yun ang mahirap talagang unawain kung bakit nila ginagawa yun. Pero nawa, no, sa mensahe ng ating unang pagbasa ngayon, Patuloy nawa tayo, no? At ang magtulak sa atin na maging uh, generous at magkawang gawa ay ang pag-ibig ng Diyos na sa atin din ay talagang uh, siksik-liglig, no, na biyaya ang binibigay sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.